Hello mga person ko, magandang buhay, and this is my another vlog. Enjoy watching! Miyerkules nga pala yung araw na to. At tayo ay late upload na naman. Nagbabiyahe nga pala kami papunta sa Pampanga sa bahay po namin. Tayo po kasi ay a-attend na naman ng wedding. Nandito na nga po tayo sa Dinalupihan Plaza. Mga five o'clock na nga po yung oras na yan. After namin pumasok sa trabaho ay umuwi muna kami sa bahay nila Jay, tapos nagbiyahe na kami. Bukas pa kasi yung kasal, kasama kasi kami nila mama. Wala kasi silang makakasama. Sa may Pagulanco na nga pala yung lugar na to. Ginabi na nga tayo dyan dahil late naman tayo nagbiyahe. Parang nahihirapan ata si ate dito. Mag-ingat po kayo ate. Dami-dami kasi nilang dala. Nandito na nga po pala tayo sa may highway papunta po sa amin. Pag andito na nga po tayo ay medyo malapit na po tayo sa bahay namin. Pagdating nga pala namin dito ay hinahanap namin yung pinagpaparesan namin kasi masarap doon, kaya lang wala pa sila, maaga pa siguro. Dito na nga po tayo sa may bahay namin. Kung natatanaw nyo na po yung shop na yun, ayun na po yun. Siya nga pala yung pinsan kong may motorcycle parts. Ay di na nga po nung araw na to, si mama ko ay tinawagan si Cute. Siya yung tagalinis nila ng paa or kamay dito. Kung makikita nyo ay meron tayong alimango dun. Yun ay bigay lang nila Tita Banal. Kay tatay ko nga yun, kaya lang mamaya tingnan nyo, kakainin ko yon. Ayun nga pala sila Kokwa at yung mga baby niya. Kagising nga lang pala ng asawa ko dun at naghihilamos siya. Nung time nga na to, sabi ko ay magpapalinis na rin ako kasi madalang lang. Yung palaging naglilinis kasi ng aking paa or kuko ay yung asawa ko. Ganun din ba kayo mga person ko? Mula nung nakilala ko yung asawa ko, nakatipid na ako sa paglilinis ng paa ko or kuko. After nga pala akong malinisan ay kumain na rin kami ng aking asawa. Breakfast pa lang po yan mga person ko at meron po tayo ng itlog, japchae, palabok at saka yung alimango nga. Yun na nga pala yung time na kinakain ko na yung alimango at yung asawa ko kumakanta pa nga dyan. Ayan naman po yung tita ko, bago kami umalis ay pinuntahan siya ni mama at magluluto nga siya ng humba, kanyaman na ata yan dar. Sila tatay ko ay nasa labas na nga, inaabangan na kami sa daan. Ito na nga po yung time na pupunta po tayo sa kasalan. Si mama ko ganda ng outfit, nakadress pa. Kasama nga namin si Tita Kiss or Ninang Kiss. At ang driver po natin ay si Mang Kasti. Tapos meron pa silang susunduin sa may San Matias, kasama rin namin siya. Nandito na nga po tayo sa may Justice Hall. Tapos nun ay yung Diosdado Macapagal Hospital. Kapag ganun po ay nasa highway na po tayo. At ayan naman mga person ko, nagaganda-gandahan na naman tayo kasama yung partner ko. Dito nga ay nasa may Arayat na po tayo dahil ang sikip-sikip. Kita nyo yung sasakyan na yon ay parang natamaan siya ng truck. Pero wala naman pong masyadong damage na nangyari. Ayan naman nga po pala yung bundok ng Mount Arayat.
After nga pala ng Arayat ay Nueva Ecija na po. Ano kayang ginagawa ng asawa ko dyan? Bakit siya tumatawa? Tapos hiniwalayan pa ako ng upuan. Dito na nga po tayo sa May Gapan, Nueva Ecija. Dito nga po pala gaganapin yung kasal ng pupuntahan namin. Yung ikakasal po pala ay kapatid po ng asawa ng ate ko. At si tatay ko po ay ginawa po nila ng ninong. Yung simbahan nga pala dito ay napakalaki. Nung mga time nga na yan, akala namin ay malilate kami. Pero okay lang, sakto lang naman. At inaayos na nga ni Mayora ang suot ni Mayor. Meron pa nga siyang assistant si Tita Kiss. O diba, napakalaki ng simbahan dito. Start na nga po dyan yung kasal at maglalakad na po yung groom. Pinakauna-una pa mo sa listahan si tatay ko. Ayan na po siya, maglalakad na po siya. Parang mayor talaga dyan si Bentot. Magkano ba yan yung ibibigay mo sa ikakasal? Naglalakad nga dyan si tatay ay hindi ko naman siya napicturan pero okay lang dahil may video naman. After nga pala ng mga ninong at ninang, sila ate ko naman at yung asawa niya. Napakaganda nga rin pala ng motif ng kasal na to. Ang ganda sa mata, magandang tingnan. Kasama din sana si Austin na maglalakad dyan kaya lang ayaw niya. Ayan naman po si Ate Jem, kapatid po yan ng ikakasal ng asawa ni ate ko. Siyempre, flower girl, ang pamangkin ko. Maganda naman niya, bagay niya yung suot niya. Ayan naman po yung pinsan ng aking mga pamangkin. Anak po siya ni Ate Jem. After nga pala lahat nila maglakad ay susunod naman yung mga parents ng bride. Sila mama ko at Tita Kiss ay nasa may gilid lang. Si Thea na nga po ang susunod na lalakad. Siya na naman yung little bride dito. Nakailang little bride ka na be? Sa pagkakaalam ko ay tatlo na. Sa kasal nga nila Kim, sa amin at saka dito. At ayun na nga po, kapag may nakita na kayo na here comes the bride, ay masasaksihan na natin yung bride. Yan po si Austin at ang aking asawa, bitbit niya na naman siya. Kasama na naman sila. Kaya hindi naglakad dyan dahil sumama siya sa aking asawa. Palapit na po ng palapit yung bride dito. Bakit kaya ganon mga person ko, gustong gusto ko na nag-a-attend ng mga wedding? Tapos kapag nakikita ko sila, naaalala ko yung kasal namin. Sinasabi ko pa nga nun sa aking mahal na asawa na ulitin namin yung kasal namin. Kung may budget, wala naman problema kung uulitin.
Nagmano na nga yung bride sa parents niya. Parang kagaya ko siya nung kinakasal, hindi naman naiyak. Hindi nga ba talaga naiyak or hindi ko lang nakita? <laughs> Basta, ayun na yun. Sarap sa feeling ng kinakasal, di ba mga person ko? After nga pala nilang mag-march, inaya ko yung aking asawa na umihi muna kami. Yan nga din po yung time na nakikipagkulitan si Austin kay Tito J niya. At nung tinatawag ko siya ay hindi siya umaharap talaga, kundi kay Tito J lang. Papicture nga kaming tatlo, kaya lang ay video pala yung napindot. Pasok nga namin pala sa simbahan ay kiss the bride na. Mabuhay ang bagong kasal! Kagaganda talaga ng mga pamangkin ko, kanino nagmana yung mga yan. Ayan po si Thea B naman, dalaga ng pamangkin kong to. Yung unang nakita niyo po ay si Ashley, makulit kong pamangkin. Ayan po ulit yung pinsan nila, magkakatabi na naman silang tatlo. Ayan po sila, ang gaganda nila, 'di ba? Sa mga time po na to ay malapit na pong matapos yung kasal. Pinipicturean ko nga rin po pala kasama si Austin, kaya lang ang kulit-kulit niya umaalis po. Siyempre, di na naman mawawalan yung magpapabidyo ako sa aking asawa. Ihirit pa nga sana ako dyan, kaya lang merong mga tao, sabi ko okay na, pwede na yon. Hilig-hilig kasing magpicture, ganun din ba kayo mga person ko? Tapos na nga talaga yung kasal dyan. At ayun na nga po ay nakasakay na kami sa van. Dahil pupunta na po tayo sa mas exciting part, ayun po yung favorite ng mga bisita. Pero char lang po. Papunta na po tayo dyan sa reception. Si Austin nga ay nakatulog, napagod siguro yung batang to dahil maaga din daw sila palang nagising. Yung events place nga po nila ay Sansu Event Place. Malawak din po pala yung lugar dito. Marami din pong parkingan. Sa likod nga ay meron ding events place kagaya din po neto. Pagpasok namin sa reception, ganyan po yung makikita nyo. At dito nga ay meron silang pag-raising table. Ayun nga ay walang ganon sa kasal namin. Dahil yung ginawa namin ay bumili na lang kami ng prutas, brownies, at mga iba pa. Kami na lang yung nagluto or naggawa. At may pa-chandelier pa sila dito. Ayan nga po pala yung photo booth nila. Nag-start na nga po dito yung program. Tatawagin po nila yung mga magulang. Susunod po yung mga abay. Unang-una pala nilang tinawag ay pinakilala muna nila isa-isa yung mga ninong at ninang. Nagugutom na ata si mama ko dito. Tatawagin na nga po nila yung mga ninong at ninang dyan. Susunod na rin po si tatay ko at may pakaway pa dyan para talaga siyang nangangampanya pa mo eh. Sabi ko nga pala sa pamangkin ko dyan ay sabihin niya si tatay na humarap dito para makuhanan siya. Ayan na nga. At tatawa yung pamangkin ko dyan. Parang niloloko niya yung lolo niya.
Si Austin naman ay nagmumuryot na dyan dahil hinahanap niya yung mama niya. Kaya kahit ano ginagawa ng aking asawa, basta malibang lang siya. Noong mga time na to ay meron silang mga tanong na tinatanong about sa mga couple at ako nga, isa nga ako doon na nakakuha ng prizes. Heto na nga po pala yung sinasabi ko na tinanong nila sa akin. Kung ilan daw yung gustong maging anak ng couple. Saktong-sakto ay nakuha ko ng tama yon. Tatlo nga pala yung gustong maging anak ng couple. Hindi na lang din ako nakapag-video nung time na yon. Pinatawag nga pala sa harapan yung mga ninong at ninang at saka sila pinasayaw doon. Sumunod yung mga parents ng groom at bride at sumayaw nga sila dyan. Tawang-tawa pa si mama ko dyan, oh. Siguro gusto niya rin sumayaw. Sumunod nga pala ang pinasayaw yung mga bridesmaid, tapos yung groomsmen, and then mga bata. Hindi ko pala nabidyohan yung mga sa baba. At saka nga po pinakita yung save the date nila. Palakpak pa nga dyan yung aking pamangkin. Ayan po yung prize na nakuha ko. Yung laman po niyan ay isang cookies at saka Ferrero. Nung ang mga couple na nga yung tatawagin, pinakuha nila yung mga table napkin sa lamesa. Iwawagayway daw yon paglabas ng mga couple. Kasaya ata ng asawa ko dyan. Lumabas nga pala kami, pumunta kami sa may parking. Sabi ko kasi sa aking mahal na asawa ay kunin ko yung charger ko dahil palobat na ako. Napakalaki nga naman ng parking dito. Hindi po kayo mahihirapan. Makikita nyo nga po dyan yung isang events place na sinasabi ko. Ayan po, inaayusan nga nila. Siguro meron ding ikakasal kinabukasan. At hindi na naman talaga mawawala yung paglalaro natin ng ganda-gandahan. Nagmo-moment pa nga ako dyan. Sa part nga pala na to ay nagme-message yung maid of honor at saka yung best man. Nakuhanan pa nga yung buhok ni Tekla, rebanded yung beshi mo. Sila ate ko nga pala ay nagpo-photo booth. Yung photo booth nila ay kagaya din siya ng sa amin, kaya lang walang message-message. Sa amin kasi may message. Ayan naman po pala yung mga handaan dito sa kasal. Habang nakikita ko to ay nagugutom na ako. Buti na lang ay napicturan niya ng aking mahal na asawa. Nung time na yan po kasi ay nasa C R ako. Sigurado habang nagbibideo din yung aking asawa ay natatakam na yon. Ayun na nga, kainan time na nga po, first bite. Sarap kumain ng aking asawa. Madami naman ng pagkain na nasa plato ni Tekla. After nga po namin kumain ay nagpahinga muna kami, tapos ay aalis na rin dahil mahaba-haba pa yung biyahe namin. At kami naman po ay uuwi pa sa may Bataan dahil kinabukasan ay may pasok pa kami. Hanggang dito na lang mga person ko. See you for my next one. Magandang buhay! Mwah!